May isang aktor na matagal nang kino-question ang tunay na pagkatao nito. At ayon sa mga chikadora, may ka-live-in na raw itong lalaki. Tahimik man siya sa issue, tila mas malakas pa sa pa-sound system ng barangay ang bulong-bulungan tungkol sa kanilang samahan. Ang tanong, kailan kaya siya aamin o deadma lang ito sa issue forever? Hulaan yan.
<laughs> Ito kaya yung ano, yung anits yung binigyan ng bulaklak kaya ito?
Yung anits-nits. Ah, ako, di ba yun yung ano, parang, alam, kino-question na nun pa yung gender niya.
<laughs> Oo, oo, oo.
Kaya syempre, hindi siya uman dahil kahit paano, may name na siya sa showbiz, di ba?
Oo, correct, oo.
Pero syempre, meron di umano nga daw po na jowa, di ba?
At ang sweet nila 'di ba, pa every occasion talaga binibigyan niya talaga ng bulaklak.
Diyos ko. Oo. Binibigyan na pa, ganun, di ba?
Oo, pero bawal ang picture, oo.
Malampisa, huwag niyong pipicture na, di ba? Pero kung saan siya maligaya, kung saan siya masaya, kung yun talaga magpapaligaya sa kanya yung lalaki din, eh, hayaan na lang natin.
<laughs> Oo. Wala namang masama, hindi po natin sinasabing ano ha, 'di ba, masama.
Oo. Wala, kung nagmamahalan din sila, di ba?
Oo, why not?
At kung ayaw pa niyang umamin, prerogative niya yon, di ba?
Go! Correct.